Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Masuswerteng kulay, color blue and color silver. Ang mga kahulugan ng kulay, ang blue at silver ay sumisimbolo ng kalmadong isipan at malalim na intuition. Ngayong Martes, ang tahimik na pagninilay at maingat na desisyon ay magdadala ng kapaki-pakinabang na resulta. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number twenty-five, number fourteen, number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng aktibong enerhiya, mahusay na komunikasyon, at epektibong pag-angkop sa mga pagbabago. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Masuswerteng kulay, color white and color peach. Ang mga kahulugan ng kulay, ang white at peach ay nagsasaad ng bagong simula at mainit na pakikitungo. Ngayong araw, ang pagiging bukas sa kapwa at paglinaw ng mga layunin ay magdadala ng kapayapaan sa iyong paligid. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number three, number twelve, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng swerte sa mga usaping emosyonal, bagong kaisipan, at pagiging bukas sa pagbabago ng pananaw. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Masuswerteng kulay, color yellow and color green. Ang mga kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay sumisimbolo ng sigla ng isipan at kalikasan ng pag-unlad. Ngayong Martes, magiging malikhain ka sa paggawa ng mga ideya at mas mapapansin ng iba ang iyong galing. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number twenty-seven, number eighteen, number thirty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasaad ng karunungan, pagiging bukas sa pagkatuto, at tuloy-tuloy na mental na pag-unlad. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, color pink and color light gray. Ang mga kahulugan ng kulay, ang pink at light gray ay nagpapahiwatig ng kabaitan at panloob na lakas. Ngayong Martes, ang mahinahong kilos at matatag na puso ay makakatulong sa paglutas ng personal na isyu.
Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number thirty, number nine, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng kalmadong damdamin, pagiging tapat, at pagkakaroon ng mapayapang solusyon. Leo, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Capricorn. Masuswerteng kulay, color red and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang red at white ay nagpapahiwatig ng masidhing damdamin at malinaw na layunin. Ngayong Martes, maipapakita mo ang lakas ng iyong loob habang nananatiling totoo sa sarili. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number six, number thirteen, number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng determinasyon, liderato, at pagpapakita ng tapang sa gitna ng hamon. Virgo, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Aries. Masuswerteng kulay, color cream and color light blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang cream at light blue ay nagsasaad ng katahimikan at maayos na direksyon. Ngayong araw, mas magiging maayos ang iyong pakikitungo sa iba at mas madali mong mararating ang mga layunin. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number eight, number nineteen, number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng katatagan, praktikal na pagpaplano, at epektibong organisasyon ng mga gawain. Libra, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Gemini. Masuswerteng kulay, color sky blue and color beige. Ang mga kahulugan ng kulay, ang sky blue at beige ay nagpapahiwatig ng balanseng pananaw at kababaang loob. Ngayong Martes, ang iyong mga desisyon ay magmumula sa malinaw na pag-unawa at pagmamalasakit. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number one, number twenty, number thirty-three. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng pagiging mapagkakatiwalaan, pagkakaroon ng disiplina, at tamang direksyon sa iyong mga hakbang. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Virgo. Masuswerteng kulay, color black and color olive green. Ang mga kahulugan ng kulay, ang black at olive green ay nagpapahiwatig ng kontrol at lalim ng pag-iisip. Ngayong araw, magiging determinado ka at mas malalim mong mauunawaan ang iyong mga tungkulin.
Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number four, number sixteen, number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng matibay na disiplina, konsentrasyon, at tuloy-tuloy na dedikasyon sa mga layunin. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Cancer. Masuswerteng kulay, color violet and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang violet at white ay nagpapahiwatig ng espiritual na liwanag at katapatan. Ngayong Martes, magiging bukas ang iyong damdamin sa mas malalim na pangunawa at emosyonal na paggaling. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number ten, number seventeen, number thirty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng inspirasyon, malinis na layunin, at pagbabalik ng kumpiyansa sa sarili. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Leo. Masuswerteng kulay, color brown and color navy blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang brown at navy blue ay sumisimbolo ng pagiging matatag at matalino sa pagdedesisyon. Ngayong araw, mas magiging praktikal at responsable ka sa mga desisyong kailangang gawin. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number eleven, number twenty-one, number thirty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapakita ng maayos na pagpaplano, dedikasyon sa trabaho, at long-term success. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Taurus. Masuswerteng kulay, color turquoise and color light brown. Ang mga kahulugan ng kulay, ang turquoise at light brown ay simbolo ng kabuoang pag-unlad, emosyonal at pisikal. Ngayong Martes, magiging bukas ka sa mga bagong ideya habang nananatiling matatag sa iyong prinsipyo. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number nine, number twenty-two, number thirty-two. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng paglago, pagbabagong pananaw, at mas matibay na relasyon sa paligid. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Scorpio. Masuswerteng kulay, color mint green and color lilac. Ang mga kahulugan ng kulay, ang mint green at lilac ay nagpapahiwatig ng kagalingang emosyonal at sariwang pag-asa.
Ngayong araw, magiging inspirasyon ka sa iba sa pamamagitan ng iyong kabutihang loob at empatiya. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng maayos na pakikitungo, malasakit, at tagumpay sa pamamagitan ng kabaitan.